Hala tay, akala ko kinuha na kayo ng pamilya nyo.
Oh,
Akala ko kinuha ka na ng pamilya mo.
Ha?
Akala ko kinuha ka na ng pamilya mo.
Bakit?
Hindi ka pa pinupuntahan dito ng pamilya mo?
Sino ba pamilya ko?
Hmm. Ayun po mga kababayan, kung natatandaan nyo po itong video nag-viral sa atin, no? Ito po si Tatay Rene.
Bakit gusto mo ba?
Oh. Dito, akala ko kinuha ka na ng pamilya mo kasi nag-message sa akin.
Hindi pa nga eh. Hindi pa.
Ay, hindi pa, hindi, hindi ka pa po pinupuntahan dito?
Ano yan?
Natatandaan mo ko tay, ako yung nag-video sa'yo dati nung binigyan kitang pagkain.
Bakit? Kasama mo?
Hmm, ta- di ba Tatay Rene ang pangalan mo?
Oo, tatay ko.
O, hinahanap ka ng pamilya mo kaso ano, akala ko kinuha ka na.
Sa asan ba siya?
Taga ano po pala kayo no? Taga Southville, Muntinlupa, taga roon po pala ang pamilya nyo.
Ano ngayon?
Gusto nga po daw kayo makita, ah, makuha. Akala ko nga kinuha kayo dito kasi nag-message po yung kapatid nyo, yung
Anong message?
yung nag-chat po siya sa akin, ano, kukunin daw po kayo dito. Nalimutan ko na po yung pangalan ng kapatid nyo eh.
Ano ba? Sino ba kapatid ko?
Ano po ba yung pangalan ng kapatid nyong babae?
Ano yun? Dugo. Dugo.
Ah.
Oo. Din, din.
Akala ko tayo talaga, ano, nakuha ka na dito.
Hindi pa. Wala akong alam sa...
Tayo ka na dyan, tay. Bakit, ano, asan yung damit na binigay ko sa inyo, tay? Sinuot nyo na, tay?
Oo, sinuot ko.
Grabe, ang putik nyo na, tay. Dapat talaga mapaliguan kayo. Bangon ka muna, tay. Usap muna tayo, dali.
Ba, hindi ba ako naligo?
Hmm. Gusto nyo ba mangli- maligo, tay?
Ha?
Gusto nyo maligo?
Anong papaligo?
Ayan po, papakainin natin, no?
Tay, kain ka ha. Ayan, uy.
Ayan, papakainin po ni Kuya Poy.
Ayan na.
Nagagida pa tayo ng makakain para, ano, mabibili ng makakain ni tatay.
Masarap to, tay, masarap. Oo, masarap to, masarap.
Kasi po, biglaan din po ito kasi.
Hawak tayo. Kain ka na, dali. Meron kang ano, oh, meron ka pang Del Monte, oh, sarap niyan. Oh, oh. Tapos meron ka pang, meron ka pang tubig.
Wow!
Ay, ganito kasi mainit eh. Oh, ganyan. Hawak mo dito sa ilalim.
Naubusan po kasi kayo ng pagkain, kaya
Hindi pa yan si tatay kumakain, kuya, no?
Hindi pa. O, kain ka na, kain ka na, tay.
Kain na muna kayo, tay. Sige na po.
Kain ka na.
Mamaya na tayo mga mag ano.
Sige, tapos na kami kumain.
Salamat po,
salamat
Ay, buksan ko
tay.
po tay.
ha. Buksan ko.
Inalok ulit tayo ni tatay kumain. Kaya po nakain si tatay. Tay, ubusin mo yan tay ha.
Bote.
Salamat po. Natatanda mo pa ako? Tay? Natatanda mo pa ako? Grabe tay, sobrang dumi nyo na oh.
Ha?
Yan po, uh, isasama po natin siya sa bago nating tahanan, no? Para ano, para malinisan si tatay at ano, mapaliguan. Yun nga lang, wala tayong mga damit pero try natin ano, yung mga damit nating hindi na ginagamit. Ipasuot natin kay tatay. Ayan po, at sasama si tatay, no? Sige kuya po, ano na natin, no? Ayan po, uh, napilit natin si tatay isama, no? Ayan. At paliguan natin.
Dala natin to para baka maano sa tatay.
Ayan, kaya po, halika na tay. Oh, wow, sasama na si tatay. Sakay ka na doon tay, sa gilid ka tay ha.
Doon ka tayo, usog ka tayo, usog ka tayo. Tabi tayo.
Nasa tatabihan po siya ni Kuya Poy two point zero. Ayan.
O, go na doon na kayo sa likod.
Sige Kuya Poy, yan.
Kuya, bibili mo na kami mga damit.
Oo.
Natin mga kasama sila Team Lisa.
Ay, susi!
Sila Team Lisa po, bibili po ng damit ni tatay tapos mga sabon, no.
Pinakita ko kapag sa camera.
Ayan, dito na si tatay. Maganda dito tay, no? Sabi ko sa inyo, maganda dito. Mamaya tayo natin yung mga damit mo, no? Nabili ko sila Team Lisa. Di ba yun yung bago mo titira, no? Maganda. Mamaya maligo ka pag, ano, pagdating ng damit mo tay, ha?
Dala
Hmm, po, papaliguan na siya ni Kuya Poy, no? Top body lang.
Upo ka tayo, upo ka, upo.
Okay.
Upo. Ay, pwede naman siya gamitan ng shower.
Mm-mm.
Ayan. Para malinis na si tatay. Ayan. Sarap tayo maligo. Sarap maligo.
Ang sarap daw maligo.
Sarap pa daw maligo eh. Ayan, oo. Ang itim-itim na. Wala ba tayong ano dyan? Yung parang Scotch Brite?
Ito po yung mga, at ito po yung mga damit na binili at Team Lisa. Bago po yan kasi wala po kaming mga stock na damit na ano. Ayan, baka may mga pinaglumaan po kayo dyan, no? Malaking bagay po yan sa ating mga bago makukuha ang mga ano, homeless.
Pinaliguan din po siya ni Kuya Paul.
Ay!
Mm-hmm. Oh, ang gwapo ni tatay.
Ano ba to? Ano ba ay?
Wow, ang gwapo ni tatay, oh.
Ganyan pala kagwapo si tatay, oh. Ito po yung transformation ni tatay, no? At makikita niyo yung itsura niya nung na-rescue natin siya.
Hindi pa rin
Ang taas ng ilong mo pala tayo sa personal, oh. Taas ng ilong mo. Ilang taon na po ba si Tatay Rene?
Ah.
Ilang taon na po ba si Tatay Rene?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam kung ilang taon ka? Mm. Grabe, oh. Pogi ni tatay, oh. Ayan. Ang laki ng ano ni tatay. Pag sobrang linis niya pala, oh. Nalabas yung ano niya, kagapuhan, no, tay?